Uh, What's up guys? Nandito tayo sa ating panibagong ginagawa. Ito po ay C T one hundred Bajaj C T one hundred. Ito ay hinatak dito, papunta dito sa atin dahil wala daw kuryente. Ayan. At tinanggal na natin na yung tangki at saka yung upuan. At tinanggal ko rin yung C D I. At tinistingan ko itong kanyang primary ay mayroon naman siyang mayroon siyang kuryente na pumapasok dito papunta sa C D I. Kaya tinisting ko yung mayroon lumalabas dito papuntang ignition coil, walang lumalabas. Pero dito ay mayroon. Kaya pinalitan namin ng papalitan na lang namin ng C D I para matesting. Kaya guys, ito yung ipapalit natin na C D I. Ito ay five pins din na uh, X R M one ten. Ito yung ilalagay natin at para makita natin kung mayroon nang lumabas na kuryente. Ayan guys, nailagay na natin yung C D I at mapapansin nyo mayroon ditong isang wire. Ito po ay papunta ng ignition switch dahil walang iniwan na ignition switch. Hindi iniwan, iniwan yung hindi iniwan yung susi. Kaya tinanggal ko muna itong ating kill switch ng papuntang ignition switch. Ayan guys, titingnan natin kung mayroon siyang lumabas na kuryente. Ito ay atin papadyakan. Ayun, mayroon nang lumalabas na kuryente. Ayan, tingnan natin ulit. Ayan. Ayan guys, binalik na natin yung C D I dito at yung kanyang tangki. At ito na yung susi, nandito na. Para paandarin natin, eh, lalagay na rin yung spark plug cap para paandarin. Ayan guys, nailagay na yung spark plug cap at titesting na natin pagpaandar at eh, isususi na natin to. Ayan guys, pinalitan na rin natin ng ano, spark plug kasi grounded na yung spark plug, hindi na umandar. Uh, yung bago na lang ilalagay. Ayan guys, ibinalik na rin yung spark plug cap at titesting na kung under na ba siya. Ayan.
Ayan guys, ayaw pa rin umandar. Baka yung karburador talaga. Ayun, umandar na. Ayan o. Ayan guys, narinig nyo naman na palyado siya pag hindi inano yung choke. Pag naka-choke yung nagpapapihit siya, pero pag binaba natin na yung choke, ayaw nang magpapihit. Kaya lilinisan natin yung karburador para magmaganda na yung tunog. Ayan guys, nalinisan na natin yung karburador at titesting naman natin pagpaandar kung okay na ba ang kanyang andar, kung good na ba siya. Ayan guys, nagpapapihit na siya kahit hindi siya naka-choke. Okay na dahil nalinisan na natin. Yun lang guys, thank you for watching. Uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel ay mag-subscribe na kayo at pindutin nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video na aking i-upload. Bye bye!